Disclaimer: ang sumusunod na kwento ay naglalaman ng mga kathang-isip lamang na elemento at nilayon para sa mga layunin ng entertainment lamang. Anumang pagkakahawig sa mga aktwal na tao, buhay o patay, o totoong pangyayari ay nagkataon lamang. Ang mga pangyayaring inilalarawan sa kwentong ito ay gawa ng imahinasyon ng may akda at hindi dapat bigyang kahulugan na sumasalamin sa katotohanan sa anumang paraan.
Sa malayong kaharian ng Taaren, maraming pabulong na kwento, mga kwento ng mga lumang Diyos, ng mga matagal nang nawawalang sibilisasyon, at ng mga lugar kung saan hindi natutulog ang kadiliman. Ang isang ganong lugar na nakatago sa gilid ng kilalang mundo ay ang Guyang na Kagubatan, isang sinaunang kalawakan ng mga puno na napakakapal at baluktot na ang sikat ng araw ay bihirang bumisita. Ang mga tao ng Taaren ay umiiwas sa kagubatan na ito na nagpapasa ng mga kwento ng kapahamakan ng mga taong pumasok at hindi na bumalik, o mas masahol pa, ay bumalik ngunit wala sa sarili. Sinasabi na ang guyang ay humihinga, nanonood, naghihintay at nagpapakain sa mga kaluluwang nangangahas na makipagsapalaran ng masyadong malapit. Ang guyang, gayunpaman, ay hindi palaging ganito. Si Elira Balestra, isang bata at sabik na kartograpo mula sa hilagang bahagi ng Taaren, palaging natagpuan ang hindi alam na kaakit-akit. Lumaki siya na may mga mapa at kwento ng mga explorer, nangangarap na markahan ang kanyang pangalan sa mga talaan ng kasaysayan. Ang kanyang yumaong ina, isang kilalang mapmaker mismo, ay ipinasa ang kanyang mga kasanayan at isang misteryosong kumikinang na kristal, isang heirloom na sinasabing sinaunang at mahalaga. Ito ay magpapanatili sa iyo na ligtas, madalas na sinasabi ng kanyang ina, kahit na hindi niya ipinaliwanag kung bakit. Pagkatapos ng mga taon ng pagsasanay at pagpapatunay ng kanyang kakayahan, si Elira ay inatasan ng kaharian na imapa ang mga hindi pa natukoy na lupain malapit sa guyang. Iilan lamang ang nangahas na pumunta ng napakalapit sa isinumpang lugar, ngunit para kay Elira, ito ay isang pakikipagsapalaran sa buong buhay. Nilagyan ng kanyang mga mapa, kompas, at kakaibang kumikinang na kristal ng kanyang ina, umalis si Elira na iniwan ang mataong mga lansangan ng kabisera patungo sa ilang na nababalot ng ambon. Sa loob ng maraming araw, naglalakad si Elira, ang siksik na underbrush at mga mabangis na puno ay lalong lumalago habang papalapit siya sa mga hangganan ng guyang. Lumakas ang hangin at ang katahimikan ay nakakabagabag. Walang huni ng ibon, walang kaluskos na mga dahon, katahimikan lang.
Sa oras na tumuntong siya sa labas ng kagubatan, maging ang sariling mga yapak ay tila nilamon ng mapang-aping katahimikan. Ang kagubatan ay tila malapit sa kanyang paligid. Habang papalayo si Elira, mas nakaramdam siya ng presensya, hindi isang pisikal, ngunit isang bagay na sinaunang at nanonood. Ang mga puno na may mga mukha na nakapilipit sa balat ay nakahanay sa landas, ang kanilang mga guwang na mata ay sumusubaybay sa kanyang pag-unlad. Ang mga anino ay gumagalaw sa paligid, ngunit sa tuwing lumingon si Elira, tanging kawalan lamang ang nahanap niya. Hindi nagtagal bago natisod ni Elira ang mga unang senyales ng sibilisasyon o ang natitira rito. Ang mga guho ng isang lumang nayon ay nasa loob ng kagubatan na inabutan ng mga ugat at baging. Ang mga gumuguhong labi ng mga bahay at isang batong balon ay nakatayong tahimik, na tila ang nayon ay inabandona sa isang iglap. Sa kanyang paggalugad, natagpuan niya ang mga lumang sulatin na inukit sa bato, na nagsasalita tungkol sa kagubatan bilang isang dating maunlad na lupain. Ngunit may nagbago, may sumumpa sa guyang na ginawa itong isang lugar ng mga bangungot. Pagkatapos sa pagsapit ng gabi, lumitaw ang mga tunay na kakilakilabot. Nagkaroon ng hugis ang mga anino na nasulyapan niya kanina. Sa una sila ay lumitaw bilang malabo tulad ng mga tao, naglalakad ng walang layunin sa mga puno. Ngunit sa masusing pagsisiyasat, napagtanto ni Elira na hindi sila tao. Ang kanilang mga katawan ay baluktot, ang kanilang mga mata ay bakante at guwang. Ang mga naninirahan sa kagubatan na ito ay ang mga nawawalang kaluluwa ng mga pumasok sa guyang at hindi umalis. Mukhang hindi nila pinansin si Elira sa ngayon. Ngunit habang siya ay nakikipagsapalaran pa, nagsimula siyang makarinig ng mga bulong hindi maintindihan sa simula, tulad ng hangin na humahampas sa mga puno. Ngunit habang lumalalim ang gabi, lumalakas ang mga bulungan na bumubuo ng mga salita. Binanggit nila ang kanyang pangalan. Pinag-usapan nila ang kanyang nakaraan, ang kanyang ina, at isang nakalimutang pangako. Noon napagtanto ni Elira na kilala siya ng guyang. Kanina pa ito naghihintay sa kanya. Isang gabi sa kalaliman ng kagubatan, napadpad si Elira sa isang malaking punong itim, hindi katulad ng anumang nakita niya. Ang balat nito ay nasunog at nabasag na may kumikinang na pulang ugat na pumipintig sa ilalim nito. Sa paanan ng puno, isang figura ang nakatayo, nababalot ng anino, ngunit malinaw na naghihintay sa kanya. Ang boses ng figura ay malamig, halos makamulto, at puno ng malisya. "Maligayang pagdating sa bahay, anak ng Balestra bloodline." Ang paghahayag ay tumama kay Elira na parang bagyo.
Hindi ito ordinaryong kagubatan. Ito ay buhay, masigla, at mapangakit. Matagal na ang nakalipas, ang kanyang mga ninuno ay gumawa ng isang kakilakilabot na bargain sa espiritu ng kagubatan. Ang pamilya Valestra ay minsan nang namuno sa lupaing ito, ngunit sila ay naging sakim at upang mapalawak ang kanilang kapangyarihan, nakipagkasundo sila sa espiritung tagapag-alaga ng kagubatan. Bilang kapalit ng kaunlaran, isinakripisyo nila ang kanilang sariling mga kaluluwa na nagbubuklod sa kanilang linya ng dugo sa kagubatan magpakailanman. Ang kumikinang na kristal na ipinasa ng kanyang ina ay ang susi sa kanilang proteksyon, isang pansamantalang kalasag mula sa kadilimang lumamon sa kanilang pamilya. Itinago ng kanyang ina ang katotohanan mula sa kanya, umaasang masira ang ikot ng sumpa, ngunit ang sumpa ay masyadong malakas. Si Elira din ay nakatali sa guyang ng sumpa. Ang kanyang kapalaran ay tinatakan sa sandaling siya ay tumuntong sa loob. Sa paglipas ng mga araw, nilabanan ni Elira ang impluensya ng kagubatan. Ang mga bulong ay naging hindi matiis at ang dating malayong mga nilalang ay nagsimulang sumunod sa kanya sa bawat hakbang. Natutunan niya mula sa mga nakakalat na sulatin at mga labi ng kanyang mga ninuno na ang tanging paraan upang masira ang sumpa ay ang harapin ang espiritu ng kagubatan mismo. Ang espiritu ay nanirahan sa loob ng guyang, pinapakain ang kawalan ng pag-asa at takot sa mga nahuli nito. Para matalo ito, kakailanganin ni Elira na gamitin ang kumikinang na kristal, ngunit ang paggawa nito ay may malaking halaga. Kailangan niyang isakripisyo ang kanyang buhay o kunin ang lugar ng espiritu bilang bagong tagapag-alaga ng guyang. Habang si Elira ay nakikipagsapalaran sa gitna ng kagubatan, ang mga nilalang ay naging mas baluktot, mas agresibo. Hindi na sila basta naliligaw ng mga kaluluwa. Sila ay mga tagapagtanggol ng kagubatan, mga sundalo ng espiritu. Lumaban sa kanyang paraan, narating ni Elira ang puso ng guyang. Isang napakalaking nabubulok na puno, sinaunang at pumipintig ng madilim na enerhiya. Lumitaw ang espiritu, isang nilalang na parang multo, palipat-lipat sa pagitan ng mga anyo. Minsan ay isang magandang babae, minsan naman ay isang kakatwang hayop. Nagsalita ito sa mga bugtong, tinutuya si Elira sa katotohanan ng nakaraan ng kanyang pamilya. Ikaw na ang huli, Elira, tanggapin mo ang iyong kapalaran, magkaisa ka sa akin at tapusin mo ang iyong paghihirap. Tumayo si Elira sa harap ng espiritu, hawak ang kumikinang na kristal. Ang labanang naganap ay hindi lamang pisikal, kundi isang pagsubok ng lakas ng loob. Sinubukan ng espiritu na sirain ang kanyang isip. Binaha siya ng mga pangitain ng mga kasalanan ng kanyang mga ninuno at ang mga kakilakilabot na naghihintay sa kanya kung siya ay mabigo.
Ngunit mas lumakas si Elira noong panahon niya sa guyang at sa bawat hakbang, nilabanan niya ang impluwensya ng kagubatan. Sa wakas dumating ang sandali. Nagsimulang lumiwanag ng husto ang kristal at napagtanto ni Elira na mayroon siyang dalawang pagpipilian. Maaari niyang gamitin ang kapangyarihan nito para sirain ang espiritu, isakripisyo ang sarili sa proseso, o kaya niyang kontrolin ang guyang, maging bagong tagapag-alaga nito at mabubuhay magpakailanman sa loob ng isinumpang kagubatan. Dahil ang pamana ng kanyang pamilya ay nababatay sa balanse, ginawa ni Elira ang kanyang desisyon. Itinulak niya ang kristal sa puso ng espiritu at ang kagubatan ay sumabog sa liwanag. Ang espiritu ay sumigaw habang ito ay naghiwa-hiwalay at ang guyang ay nanginig habang ang sumpa ay nagsimulang masira. Ngunit habang ang kagubatan ay nawala sa katahimikan, alam ni Elira na kahit na pinalaya niya ang mga nawawalang kaluluwa, hindi siya makakaalis. Ang kumikinang na kristal ay nagbigkis sa kanya sa lupa, at habang wala na ang espiritu, kailangang may manatili upang matiyak na hindi na babalik ang kadiliman. Lumipas ang mga taon at nagbago ang mga kwento ng guyang sa kagubatan. Hindi na isang lugar ng kamatayan at kawalan ng pag-asa, ito ay naging isang kagubatan ng tahimik na pag-iisa. Binabantayan ng isang misteryosong figura na gumala sa kailaliman nito. Hindi na ito kinatatakutan ng mga tao ng Taaren, bagamat binanggit nila ang tungkol sa isang tagapag-alaga, si Elira Valestra, ang huli sa kanyang linya, na nagsakripisyo ng lahat para protektahan ang mundo mula sa mga kakilakilabot sa loob ng guyang. Madilim pa ang kagubatan, ngunit ngayon tahimik na. At sa puso ng guyang, kung saan dating nanirahan ang sinaunang espiritu, si Elira ay nakatayo, walang hanggan na mapagbantay, ang kumikinang na kristal ng kanyang ina ay nagbibigay liwanag sa daan para sa mga sapat na matapang na tumahak sa landas.
Salamat sa pagpapahintulot sa amin na akitin ang iyong imahinasyon, pakiligin ang iyong mga pandama, at dalhin ka sa mga mundong parehong hindi kapani-paniwala at nakakatakot. Ang iyong feedback, komento, at pakikipag-ugnayan ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento at upang lumikha ng nilalaman na sumasalamin sa iyo sa malalim at visceral na antas.